Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa C F O Today, sa C F O Today, unang matutunghayan.
C F O Today!
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan. Estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid tayo nasa kasiyahan, sumabay tayo sa kaliwanag, manood sa C F O para always na updated ka. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa C F O Today, sa C F O Today, dito sa C F O Today. C F O Today.
C F O, C F O, C F O Today. C F O, C F O, C F O Today. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now. C F O Today, C F O Today, C F O Today, C F O Today now.
Hello po mga ka-Values Today! Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako po ang inyong Ate S at ako ang inyong host na makakasama for today sa pagtuklas ng panibagong inspiring story mula sa ating mga kapatid. Sa episode natin ngayon ay pag-uusapan natin ang Christian value na generosity. Ano nga ba ang kahulugan nito? Well, ang generosity po ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng mga material na bagay, kundi ito ay tungkol sa pusong handang magbigay ng oras, pagsisikap at pagmamahal ng walang hinihinging kapalit. Ngayong araw ay makakasama natin si kapatid na Ray Anthony Villena na mula sa distrito ng Buug, Zamboanga del Sur.
Hello po, ako po si kapatid na Ray Anthony Villena, kabilang sa kapisanang buklod sa lokal ng Imelda, Distrito Eklesiastiko ng Buug, Zamboanga del Sur. Ang tungkulin ko po ay isang diakono at kasalukuyang tumatayong Pangulong S E A ng distrito. Ang hanap buhay ko po ay may sarili po akong negosyo. Para po sa akin, ang generosity po ay isa sa napakagandang katangian ng isang tao na pagiging mapagbigay. Ito po ay isang kahanga-hangang katangian ng isang tao dahil sa pamamagitan ng kanyang pagiging mapagbigay at makatutulong siya sa kanyang kapwa-tao na hindi na humihingi ng anumang pong kapalit. Sa pagiging mapagbigay po ay ang isang tao ay nagiging maawain at matulungin din. Madalas po akong tumutulong sa kapwa, lalo na kung nakikita ko po na kailangan na kailangan nila ang aking tulong. Hanggat kaya ko po naman ay handa po ako tumulong na walang hinihiling pong kapalit. May isang pangyayari nga po, kasagsagan po ng pandemic noon, eh, napakahirap din po ng sitwasyon ng buhay.
Marami pong mga tao na apektado talaga sa pandemic. Nahihirapan din po. Pero meron po kaming kakilala na lumapit po sa amin. Humihingi po ng tulong. Kung maaari daw po ay matulungan namin sila financial. Kaso po, uh, kami din po, panahon na yon, uh, walang-wala rin po talaga. Ang ginawa mo na lang po namin, ginawa ko na lang po ay ano ang meron ako, gaya ng bigas at grocery, ay ibinigay ko na po sa kanya. Sabi ko pa nga, eh, kaya ito na lang po ang kaya kong maibigay, hati-hati na lang po tayo. Sa tingin ko po, lahat ng, ng tao po ay nangangailangan po talaga ng tulong. Kung hindi ka mapagbigay, hindi ka makakatulong sa iba. At kung hindi naman mapagbigay ang iba, ay hindi ka rin talaga matutulungan. Ang totoo, kahit na ang pinakamayamang tao sa mundo, nangangailangan pa rin po talaga ng tulong sa ibang tao. May kasabihan nga po tayo, no man is an island, di po ba? Imagine, imagine mo po, uh, meron ka na ng lahat ng kailangan sa buhay, pero mag-isa ka lang sa buhay mo. Di ba napakalungkot naman siguro yun? Walang, wala kang magiging kaibigan, wala kang kausap, o kausap man lang. Pero kung ikaw ay mapagbigay, di po ba, marami kang magiging kaibigan. Kaya napakahalaga ng pagiging generous o mapagbigay. Siguro po ay maging magandang halimbawa lamang tayo sa ating kapwa-tao. Sa paraang kung kaya naman natin tumulong sa mga nangangailangan, ay gawin na po natin. Hindi kasi pwede ipakita ang pagiging generous sa pagsasalita lamang. Dapat ginagawa niya ito at kung tumutulong man tayo, ay huwag na tayong humingi pa ng anumang kapalit. Sa panahon po kasi natin ngayon, na babad sa internet at social media, ang mga tao po ay hindi na natin alam kung tunay ba ang kanilang mga pagtulong o hindi. Pero tayo, may nakikita man o wala, on cam man or off cam, ika nga eh, tumulong pa rin tayo. Gawing katotohanan ang pagtulong.
Bilang isang kaanib sa loob ng iglesia, ay masasabi kong napaka-importante po na may taglay tayong katangian ng pagiging generous. Sapagkat ito po ay tinuturo naman sa atin noong tayo ay dinodoktrinahan pa lamang at madalas din ito ay tinuturo sa atin tuwing sa panahon ng ating mga pagsamba. Kaya dapat po ay makita sa atin ang pagiging generous. Kasi ito po ay isa sa mga mabisang paraan upang maipakita natin sa mga tao ang magandang pag-uugali ng isang kaanib sa Iglesia ni Cristo. At sa ganitong paraan ay maakit natin sila na makinig at magsuri sa mga itinuturong aral at upang malaman nila ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na dapat natin masunod. At tatlong bagay po ang nagbibigay po sa akin ng motibasyon upang mataglay ang katangian ng pagiging generous o mapagbigay. Una po ay ang kahirapan. Kasi po ako naman ay galing sa mahirap na pamilya, hindi naman po kami mayaman. Nasubukan ko po ang masuong sa maraming hirap. Naranasan ko rin uh, lumapit sa mga kakilala, mga kaibigan ko upang humingi ng tulong. May mga tumutulong, meron din pong tumatanggi. Kaya nasabi ko po sa sarili na kapag dumating sa sandali ng buhay ko na may lalapit upang humingi ng tulong, ay kung kaya ko po naman, ibibigay ko po talaga ang tulong na kanilang kailangan. Basta, hindi po ito labag sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Ang pangalawa po ay pamilya ko. Lagi ko pong sinasabi sa aking mahal na asawa na tumulong tayo. Basta't kaya pa natin, kasi hindi naman sa lahat ng panahon ay mayroon tayo. Darating talaga ang, at darating talaga sa atin ang mga pagsubok at tiisin. Kung naging mapagbigay po tayo, bibigyan din naman tayo. Kung naging matulungin tayo, ay meron ding tutulong din sa atin. Ang pangatlo po ay ang aking maliit na negosyo ngayon. Dahil sa marami po akong mga kliyente na nasa kahirapan po. Ang karamihan po sa kasi sa kanila ay mga farmers.
Dahil sa nais ko pong matulungan silang lahat, minsan po nga kapag kailangan nila yung produkto ko at wala na sila pong pangbayad, ay binibigay ko na lamang po sa kanila. Hindi naman po ako nalulugi kasi kapag harvest season na o tig-ani na, ay tinatawagan po nila ako at binibigyan po ako ng ano yung kanilang naani. Napaka mapagbigay din po ng mga farmers. Kapag sinasabi nating happy, ito ay laging ginagawa na natin sa pang-araw-araw. Ang pagiging generous po o mapagbigay, magiging habit na rin yan kapag lagi nating sinasanay ang ating sarili na, ba, na maging mapagbigay po tayo. Naalala ko po tuloy na kapag magluluto ang asawa ko, sinasabi ko sa kanya na damihan mo ang pagluto. Ah, bibigyan natin ang ating kapitbahay. Tapos minsan din po kapag papunta na po kami sa kapilya upang tumupad ng tungkulin at sumamba, may nakikita ko kaming mga kapatid sa daan na naglalakad papuntang kapilya. Sinasakay na po namin sila sa maliit namin na multicab. At minsan din po sa mga katrabaho ko, tuwing kami ay nag-field, pumunta sa pagbebenta ng produkto. Kapag nakikita ko na po sila na pagod na at gutom na rin, nagbibigay po ako ng pangmerienda. At kahit na di nila sasabihin, naunawaan ko po sila. Uh, gutom na rin po sila. Kapag tayo ay generous o mapagbigay, ay nakakadulot po ito ng tibay ng relasyon sa ating mga kaibigan, na mga mahal sa buhay, maging sa mga kasama natin po sa trabaho o sa negosyo. Masarap kasi sa pakiramdam kung tayo po ay nakakatulong sa iba. Maipadarama natin sa kanila na mahalaga sila sa atin. Kaya tumataas din ang tiwala at respeto nila at pakilala nila sa atin. At ang positibong epekto po nito ay nakakaroon po tayo ng mas marami pang mga kay bagong kaibigan.
Mas malaki po ang bentaha kung bata pa po ay naituturo na po sa kanila ang pagiging bukas palad sa pagbibigay sa kapwa, sapagkat magiging ugali na nila ito hanggang sa kanilang paglaki at pagtanda. At maisalin rin nila ang magandang pag-ugali na ito sa kanilang sumusunod na henerasyon. Itinuturo din naman po ang pagiging generous sa mga paaralan. Kaya, naniniwala po ako na bawat tao ay may likas na katangian ng pagiging generous o matulungin sa kapwa, at ito'y likas po sa ating mga Pinoy. Ang pagiging mapagbigay o generous ay tunay na nagbigay ng malaking epekto sa aking sarili. Dahil sa kapag nakikita ko po na ang mga natutulungan ko ay nagiging masaya, masaya na rin po ako. Lalo na kapag ang dating natulungan ko po noon ay makita ko po nakakabangon na po sa kanilang buhay, maligaya po ako. Kaya nga ito, uh, ito na po ang pamantayan ko sa aking buhay. Kapag kaya ko po at ay tutulong po ako. Kung ano mo, ano man po ang kaya ko pong ibigay, ibibigay ko po. Hanggat kaya ko po. Totoong hindi po madali, pero tuloy pa rin po ako sa aking pagtulong. Sa aking pagbibigay, patuloy ko pong ipamamahagi ang, ang mga biyaya na aking natatanggap at ang pananampalataya na amin pong natanggap. Bilang isang negosyante, napakahalaga po ng isang pagiging mapagbigay. Kasi isa iyan sa mga strategy or estratehiya para po makakuha po tayo ng mas maraming kliyente. At makahikayat din po ang marami na mga consumer para po sa aming produkto. Kaya nga ngayon po, kapag binabalikan namin ang mga dako ng dati naming pinupuntahan o yung mga dati ko pong mga customer, ay hindi na kami nahihirapan na magbenta o mag-advertise sa kanila ng aming produkto. Sila na po mismo ang nagtatanong, at ang nakakatuwa po ay yung mga tao na, pana, na noon ay aming nagbibigyan ng produkto ay siya na rin po nag-endorse ng aming produkto.
Hindi po madali na pagsabayin ang hanap buhay at ang pagtupad ng aking tungkulin bilang pagiging diakono at pagiging uh, Pangulong S E A ng distrito. Kailangan talaga ng pagtanggi ng sarili. May mga sandali na nakakasabay trabaho at ang pagtupad. Pero siyempre po, ang lagi ko pong inuuna, ang pagtupad po ng aking banal na tungkulin. Kasi dito ko po kinukuha o dito po ako humuhugot ng lakas. Sa amin pong maliit na negosyo ay may mga problema din nararanasan sa gupa po namin, pero hindi po namin iyon alintana. Kasi may mga salita ng Diyos tayong natatanggap tuwing pagsamba na siyang nagpapalakas po at nagpapatibay po sa atin. Kapag meron po akong meeting sa aking mga kliyente, meron din pong mga pagsamba o di kaya ay mga aktibidad sa lokal o pandistrito. Ang lagi ko pong pinaprioritize ay yung pong pagsamba o aktibidad. Sinasabi ko na lang po sa mga kamiting ko na kung maaari po ay ma-move o ma-reschedule po yung aming meeting. Minsan po ay nade-decline po rin po ako sa mga proposal. Pero ayos lang po. Kasi alam ko naman po na yun po ang kalooban ng ating Panginoong Diyos. At may inilaan siyang higit pa. Minsan ay nagagalit po sa akin ang mga kliyente. Sinasabihan po ako na bakit daw na mas pinaprioritize ko pa ang mga pagsamba o mga pagtupad ng aking tungkulin kaysa sa aking negosyo. Sabi pa nga ng iba ay opportunity knocks once lang daw. Sabi ko naman po ay ayos lang. Ang Diyos ang magkakaloob, magkakaloob po ng lahat ng aking mga pangangailangan.
Talaga namang sobrang nakakatuwa at nakaka-inspire ang naibahagi sa atin ng ating kapatid. Ang dami nating natutunan mula kay Kare, no? Hindi lang pala sa material na bagay nasusukat ang generosity, kundi pati na rin sa oras, malasakit at pagmamahal na ipinapakita natin sa iba ng walang hinihinging kapalit. Pero hindi pa dito nagtatapos ang kanyang istorya sapagkat lalo pa nating makikilala ang ating kapatid dahil magbabahagi din sa atin ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya stay tuned lang po dahil yan ang aabangan natin sa pagbabalik ng C F O Values Today.
Iglesia tayo ni Cristo, ang tungkulin ingatan. Araw-araw nagsisikap upang ating matupad. Hiling natin sa Ama, dinggin nawa ang ating tinig. Pangako sa Kanya at dalangin natin, narito sa ating awit. Kapatid, tara na, tuloy lang sa paglalakbay. Kapatid, tara na, ilang hakbang na lang ang tagumpay. Sa'yo'y may aalalay at gagabay. Tara na, tara na, tara na, tara na. Huwag mapagod, huwag matakot, di niya tayo pababayaan. Nakalaan ang kaligayahan, walang hangganan. Kapatid, tara na, tuloy lang sa paglalakbay. Kapatid, tara na, ilang hakbang na lang ang tagumpay. Sa'yo'y may aalalay at gagabay. Tara na, tara na, tara na, tara na.
Ang tagumpay. Kapatid, tara na, tuloy lang sa paglalakbay. Kapatid, tara na, ilang hakbang na lang ang tagumpay.
Pag I N C student ka, C B I ka.
Ako po si kapatid na Siya Villena, asawa po ni kapatid na Ray Anthony Villena po dito sa lokal ng Imelda, distrito po ng Buug, Zamboanga del Sur. Isa po akong may tungkulin sa Kapisanang Buklod at kalihim po ng Samahang S E A dito po sa aming distrito. Sa labinlimang taon po naming pagsasama bilang mag-asawa, tunay pong masasabi ko na ang aking asawa ay mayroong pusong matulungin at mapagbigay po. Hindi lamang sa mga kapatid sa pananampalataya, kundi sa lahat po. Pag may nangangailangan at meron po siyang maitulong o maiabot, eh hindi po yan nagdadalawang isip na magbigay. Kaaliwan niya po ang magbigay, hindi lamang ng mga material na bagay, lalong-lalo na po ang pananampalataya.
Para po sa akin, ang pagiging generous na tao ay hindi lamang nanggagaling sa mga material na bagay. Gaya po ng pagkakakilala ko po kay kapatid na Ray Anthony Villena, hindi lamang po mga material na bagay ang kanyang ibinibigay. Kilala din po siya bilang isa sa mga masisiglang kaanib at may tungkulin sa paraang ipinamamahagi niya ang kanyang pananampalataya sa mga hindi pa po natin kapananampalataya. Tunay na napakasigla po ng kapatid na Ray sa gawaing pagpapalaganap. Lagi niya pong ibinabahagi sa kanyang mga kasamahan sa trabaho ang mga aral at salita ng ating Panginoon Diyos. At isinasama niya din sila Sa mga pamamahayag ng mga salita ng Diyos.
Taos puso po ang aking pagpapasalamat sa bumubuo po ng C F O Today Values dahil isa po ako sa mga naging bahagi ng inyong programa. Sana po ito ay mapakinabangan ng mga kapatid sa lalong ikatitibay ng pananampalataya at sa ikasisigla po upang patuloy natin na mabigyang kasiyahan ang ating pong Panginoong Diyos.
Talaga namang napakasarap sa pakiramdam na marinig po ang kwento ni Kare at talaga namang na-encapsulate nito ang essence of being generous sa mga tao nang walang hinihinging kapalit. Kaya naman mga ka-C F O Values Today, magsilbi nawang inspirasyon sa atin ang ipinamalas ni Kare sa kanyang pagiging generous, hindi lamang sa kanyang mga mahal sa buhay, kundi sa ating mga kapatid at maging sa hindi niya kakilala. Muli po, ako po ang inyong Ate S at maraming maraming salamat po at sinamahan niyo kaming patuloy na magbigay inspirasyon para patuloy nating maitaguyod ang ating pamumuhay the Christian way dito lang sa C F O Values Today.